Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Ginoong Earl Lawrence Mondoñedo, nag-aaral ng Bachelor of Science in Criminology sa CRMC. Gusto ko pong mag-usapan natin ang isang malaking problema sa ating mga kalsada o komunidad. Ito ang pagmamaneho habang nasa impluwensya ng alak o droga. Ang paglabag na ito na tinutukoy sa Republic Act Number 10586 o Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013 ay hindi lamang isang pagsuway sa batas kundi isang seryosong banta sa buhay ng mga tao. Ang pagmamaneho ay nangangailangan ng buong konsentrasyon, mabilis na pag-iisip at maayos na koordinasyon. Ang alak at droga ay nakaaapekto sa mga kakayahang ito na nagreresulta sa mabagal na reaksyon, mahinang pag-iisip at pagkawala ng kontrol sa sasakyan. Aksidente sa daan na nagresulta sa malubhang pinsala o pagkamatay. Maraming mga ulat ng mga aksidente sa daan na may kaugnayan sa DUI o Driving Under Influence sa Pilipinas na nagpapakita ng patuloy na panganib na dulot nito. Halimbawa, noong Nobyembre 28, 2020, dalawa sasakyan ang sangkot sa magkahiwalay na aksidente Biyernes ng gabi hanggang Sabado ng madaling araw sa Quezon City. Ang mga ganitong insidente ay nagpapakita ng malaking panganib ng DUI at ang pangangailangan para sa mga mas mahigpit na pagpatupad ng batas at mas malawak na kamalayan publiko. Ang Republic Act No. 10586 ay nagtatakda ng mga mabibigat na parusa para sa mga palalabag, kabilang ang malalaking multa, pagbawi ng lisensya, at pagkabilanggo. Ngunit, higit pa sa mga parusang ito, ang tunay na parusa ay ang pagkawala ng buhay, ang panghabang buhay na kapansanan, at ang matinding <clears throat> pagdadalamhati ng mga pamilya ng mga biktima. Kung ako po ay isang pulis, gagawin ko ang lahat para maiwasan ang DUI o Driving Under Influence. Magtuturo po ako sa mga tao tungkol sa batas at sa mga panganib ng pagmamaneho habang lasing o may tama ng droga. Magsasagawa rin po ako ng mga kampanya para maipalaganap ang kamalayan. Kaya po, maging responsable po tayo sa pagmamaneho. Kung iinom po tayo, huwag na po tayong magmamaneho. Mag-taxi, mag-Grab o humingi ng tulong sa mga kaibigan o kamag-anak. Ang ating kaligtasan at ang kaligtasan ng iba ay dapat nating unahin. Maraming salamat po.